So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat, mga kamamay, mga kamanok. So once again, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So pag-usapan naman natin ngayon is all about sa breeding. Okay? Sa breeding, kung ano ba daw pong bitamina o suplemento ang aking ibinibigay sa ating mga alagang inahin para makapag-produce sila ng magandang production ng itlog. Okay? So yung iba nating mga subscribers, mga baguhan dito, nahihirapan sila na magpaitlog ng kanilang mga manok. Okay? So yung iba, matatapos na yung breeding season, matatapos na yung season ng pagbi-breed, pero wala pa rin silang napapaitlog pagdating sa kanilang mga alagang mga inahin. So para sa akin, mga kamanok, kailangan nyo ng tamang suporta, tamang paggabay para sa ganon, ma-perfect ninyo, or hindi ko masabing ma-perfect, para sa ganon, magkaroon kayo ng idea or dagdag kaalaman pagdating sa breeding. So, before anything else, mga kamanok, bago natin pag-usapan kung ano ba yung bitamina na ibinibigay ko na malaking maitutulong sa breeding, mga kamanok, if ever na gusto nyo po yung ganitong klase ng advice, ganitong klase ng usapan pagdating sa pagmamanok, huwag nyo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and i-like nyo na rin po ang video ito para mas marami pa tayong chicken talk, mga usapan ng pagmamanok na mai-share sa inyo. Okay? So kung napindot nyo na po, mga kamamay, mga kamanok, yung mga buttons dyan sa tabihan ng inyong mga screen, maraming salamat at simulan na po natin ang ating topic ngayong hapon na ito. So, before anything else, gusto ko munang ipakita sa inyo ang isa sa ating brood hen. Okay, brood hen, ito po ay medyo matagal na po nating inahin na ating ibinibreed kasi nga po proven tested po ito, yung kanyang mga inanak. So kaya po talagang hindi po natin inaalis sa ating backyard. Okay, so pinapakilala ko po sa inyo itong ating isang brood hen. Medyo may kaedaran na, possible parang mga 2 years old na po ito. Okay, so nakailang panganganak na po ito at so far maayos naman po yung kanyang inanak. So ito po yung ating Mel Sims Overdome. Alright? So two-way cross po ito, mga kamanok. So ito po yung two-way cross natin na inahin. So Mel Sims Black over Dome. Ang dome po natin ito is galing sa ating kaibigan na si Awit Balahadja. Okay, so nakakuha po tayo dyan ng dome. So at ikinross po natin sa nanay nito. Okay, so yung nanay nito, Mel Sims Black, tapos yung kanyang papa is Bulik. Okay, so dome po. Ayan po, ito po yung lumabas. Nakuha po yung kulay ng nanay and straight comb po siya. Ayan, so para sa akin, maganda po itong gawin na nanay ng ating mga alaga. And so far, napakaganda rin po nung ating mga naibibreed na mga blacks. Kaya po talagang love na love ko po itong inahin na ito. Okay, so far ito po ay ready to breed. Okay, nangingitlog po ito pero hindi po natin to ibinibreed. So far, umiitlog siya.
Sa patuka, okay, sign of healthiness, pero hindi ko po siya ibinibreed. Kasi nga po, marami tayong na-breed, marami na po tayong mga pasisiw, so stop breeding muna po tayo. Kung mapapansin niyo mga kamanok, pag hinahawakan ko po ito sa likod, so kusa na po siyang bumababa. Ibig sabihin, ready to breed po yung ating inahin. Okay? So, may connection po dito ang ating topic ngayon. Ano? So, papaano daw po tayo nagbi-breed at mapapalabas yung maraming itlog sa ating mga inahin at ano daw po ang ating bitamina na ginagamit sa ating mga inahin. Okay? So, unang-una, kailangan mga kamanok, yung inyong mga alaga na i-breed, kung gusto nyo na talagang mangitlog talaga sila ng maayos, ng marami, maganda, kailangan talaga hinog sila. What I mean sa hinog sila, kailangan nasa tamang edad po sila. Kung sila po is mga pullets, kailangan between 9 years old na, 9 months pataas po mga kamanok para po yung kanilang mga anakin, healthy healthy at talaga pong malulusog at malalaki po yung kanilang sizes. Kasi po, meron po kasi tayong mga pullets na nangingitlog na sa 7 months, 8 months, okay, normal po yon. So mga early ano po yon, mga early laying hens. Pero para sa akin, hindi ko muna ibinibreed pagka ganong kababata pa. Para sa akin, ang aanakin nilang mga sisiw is maliliit, tapos sakitin. Okay? So, iniiwasan po natin yon. So, para makuha po natin yung mga sisiw o yung mga itlog na talagang magaganda na po yung size, yung sukat, tapos healthy na po, kailangan palipasin natin yung ilang pangingitlog ng ating mga inahin. Sabihin ng iba natin diyang mga kamanok, kamanok, eh sayang naman yung panahon kung hindi natin sila i-breed ng ganong panahon. For example, umitlog na sila ng 7, 8 months, sayang naman yung panahon. Hindi po ako nanghihinayang sa panahon mga kamanok. Doon po ako nanghihinayang sa panahon na ang i-breed po ninyo is mga mahihina po yung sisiw. Ayoko po ng ganun. Sayang lang ang panahon, sayang ang salapi, ang patuka, ang bitamina, lahat po yan. Gagastusan nyo din po yan. Parehas lang po na igagastos ninyo doon sa inyong i-breed pagdating nila ng 9 months. Kaya ayoko po na magbi-breed kayo tapos yung mga sisiw sakitin, maliliit. Ayoko po ng ganon. Gusto ko po, mangitlog muna sila ng una, pangalawa hanggang pangatlong itlog para po makuha ko po talaga yung magagandang mga pasisiw ko. Okay? So, yun nga po, dapat hinog yung inahin, 9 months pataas. Saka nyo po sila i-breed. Makukuha nyo po yung magandang sizes. Tapos, kailangan hindi po nagkasakit yung mga inahin ninyo or kung nagkasakit man, kailangan hindi po sila nagtagal sa sakit. Tapos, mga kamanok, kailangan po yung inyong tandang, ganun din po, medyo matured ng konti, mas maganda.
Gawin nyo po mga 9 months or 10 months, mas maganda po yun mga kamanok para po sa ganon, talagang makuha nyo rin po yung pinakamaayos na pagpapalahi o yung pinakamaayos na sisiw na ibibreed ninyo. Okay? So pagdating sa inahin, gumagamit po ako mga kamanok ng napakagandang bitamina. Walang iba kundi ang CalciX, okay? So ito pong CalciX na to, hindi lang po ito sa ating mga tandang. So po pwede rin po ito mga kamanok sa ating mga inahin. So ano po ba yung magandang maidudulot nitong CalciX pagdating sa ating mga alaga? So pagdating sa inahin, pag kayo po is nagbibigay ng CalciX, makakatulong po ito sa magandang development ng bone structure ng inahin. Okay, hindi lang yan. At magandang shell, okay, quality shell ng kanilang iitlogin. Okay? So yung iba mapapansin, nagtatanong din sa akin ang dami. Kamanok, bakit po yung aking manok umiitlog? Napakalambot naman po nung shell. Ang tawag sa kanila, luno. Bakit po luno yung itlog? Ano po bang po pwede kong gawin? So kinukulang po sila sa calcium. Okay? Yung inahin kinukulang sa calcium or else baka yung inahin hindi po na i-range, hindi po nakakakain ng mga bato, buhangin, shells, o kung ano pa man. Okay? Rich in calcium. So kailangan mabigyan nyo rin po sila o masuplementuhan nyo po sila ng rich in calcium supplements. So ito po mga kamanok yung aking ibinibigay at napakaganda po nito pagdating sa ating mga alagang inahin. So sa magandang itlog, sa maraming production ng itlog, CalciX po yung aking ibinibigay. Okay? So 3 times a week po pwede or every other day po pwede rin. So kayo na po yung bahala. Makakaganda po yan at makakatulong sa ating mga alaga. So ano pa daw yung aking ibinibigay na suplemento? So ito po mga kamanok, ano? So gusto ko lang pong ipakilala sa inyo, nag-i-stock na po ako nito sa ating mga kahon-kahon dito para hindi tayo maubusan. Yung ating breeder aid, makakatulong po yan sa mas mabilis na fertility ng ating mga alagang inahin. Kung sila man is inyong pinurga, kung sila man is nai-stress, kung sila man is ayaw mangitlog. So napakaganda po nitong breeder aid. Meron po itong selenium na makakatulong upang mapabilis po mga kamanok yung fertility rate ng inyong mga alagang inahin. Sigurado ko mga kamanok, mabilis ang fertility, mabilis po ang pangingitlog ng inyong mga alaga. Pag po sila is naglabing-labing ngayon, yung inyong tandang at inahin, right after 10 days, mangingitlog po ang inyong mga alagang inahin. So yan po ay subok at sila po ay talagang pinakikinabangan ko, okay, sa aking breeding season. O I mean sa aking breeding dito sa aking backyard and also sa mga breeding seasons na dumadaan mga kamanok. So kaya napakaganda ng ating suplementong CalciX and Breeder Aid pagdating sa ating mga ibinibreed ng mga alaga. So ano pang hinihintay nyo mga kamanok?
Okay, i-check nyo na po yung inyong mga agrivet supply kung meron po sila na available ng mga suplemento na yan, makakatulong po ano. So once again, hanggang dito na lang muna siguro ang ating magiging topic tungkol sa usapang ito. Sana kahit papaano mga kamanok, makatulong ang aking videong ito at yung mga suplementong aking ibinahagi sa inyo para po maging happy na po ang inyong breeding. Kasi nararamdaman ko rin yung iba nating mga newbie dyan. Lalampas na yung breeding season pero hindi pa rin sila nakakapagpasisiw. Okay? So kaya po ginawa ko ang videong ito para sa inyo. So mga kamanok, kung may mga katanungan pa kayo dyan na gustong malinawan, na gustong malaman, i-comment nyo lang po mga kamanok para sa ganon, magawan ko po ng video at magawan ko po ng kahit paano, ng kahit kaunting topic para sa inyo. Okay? So muli, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like nyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang usapin ng pagmamanok na gusto nyo pong malaman. So paano mga kamanok, this is PJ Vergara of Linyada ng Mamay. So see you for our next vlog. Paalam.